Gilas Pilipinas, isang panalo na lang para makapag-advance sa second round. Guam head coach sinabing babawi at sasabayan ang pisikal na laro ng Gilas Pilipinas. Bukas nga mga chong ay ang magiging rematch ng Gilas Pilipinas at Guam. This time, tayo naman ang host country kung saan sa Blue Eagle Gym gaganapin ang laro. At ayon nga sa naging latest interview ng head coach ng Guam na si E J Calvo ay babawian nga daw nila ang Gilas Pilipinas at tatapatan nga raw nila yung physical na laro ng ating national team. Very physical nga raw kung maglaro ang mga Pinoy at naramdaman nga raw nila yan noong una nila itong makaharap. Kailangan nga rin daw nilang maging better pagdating sa rebounding department dahil nakakuha ng sixty-one rebounds ang Gilas Pilipinas sa kanilang huling laro na pinakamarami sa Asian Qualifying Tournament at pangatlo naman ang record na yan sa World Cup. Si June Mar Fajardo at Quentin Millora Brown nga mga chong yung nagdomina pagdating sa rebounding department kung saan meron silang tag sampung rebounds. Si A J Edu naman ay may walo at eleven combined rebounds naman si Papa Dwight at Scottie Thompson. Napakalaki nga ng naging epekto niyan sa laro na naging dahilan kung bakit natambakan ng Gilas ang Guam. Nabanggit rin na itong head coach ng Guam na si E J Calvo na kayang-kaya daw sana nilang talunin ang Gilas kung nakapaglalaro lang ang kanilang explosive guard na si Ernest Ross Junior Yan nga raw yung kanilang main source of scoring at iba raw siguro ang naging resulta kung nakapaglaro lang ang kanilang scoring guard. Pero aminado rin ang nasabing Guam head coach na malayo daw talaga ang agwat ng Gilas sa kanyang kupunan. Napakaraming araw experience ng Pilipinas in terms of international basketball. Sila ay nagsisimula pa lang. Marami nga rin daw silang natutunan noong una nilang makalaban ang Gilas at dyan nga daw sila mag-a-adjust at yung mga natutunan nga daw nila ay yung kanilang gagamitin sa kanilang magiging rematch. At ipinapangako nga nito na babawi ang Guam at kukuhanin ang panalo sa ating bansa. Para sa akin mga chong, base sa kanilang naging unang laro kontra Gilas ay may chance ang Guam na matalo ang Gilas Pilipinas dahil sa first half ay nagawa nilang makasabay at may times na nakuha pa nila ang kalamangan. Siguro matatalo nila ang Gilas Pilipinas kung si Coach Chot Reyes ang head coach ng Gilas Pilipinas na puro dribble drive at kanya-kanyang laro. Pero hanggat si Coach Tim ang head coach ng Gilas ay malabong manalo ang Guam dahil meron ngang magandang sistema si Coach Tim at agad itong nag-a-adjust. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Natatalunin daw ng Guam ang Gilas? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Gilas Pilipinas, isang panalo na lang para makapag-advance sa second round. Nasa Group A nga ang ating national team kung saan kasama natin ang New Zealand, Australia at Guam. Top three teams ang makapag-a-advance sa second round at malaki nga yung chance na makapag-a-advance tayo dyan kapag naipanalo ng Gilas Pilipinas ang kanilang rematch bukas kontra sa Guam. Dahil kapag nanalo dyan ang Gilas, ay sigurado na tayo sa top three ng Group A, manalo man o matalo sa susunod na laro kontra New Zealand at Australia. Kaya naman, napaka-importante ng magiging rematch ng Gilas kontra sa Guam dahil dyan nakasalalay yung pag-asa natin na makapag-advance sa second round. Dahil aminin man natin o hindi, hirap na hirap tayo na matalo ang New Zealand, lalong-lalo na ang Australia. Kaya naman, ang pinaka-best way para makapag-advance ang Gilas sa second round ay talunin ng dalawang magkasunod ang Guam. Nabanggit na nga mismo ni Coach Tim kung gaano ka-importante yung laro na yan. Kaya naman, no mercy ang ipapakita ng ating national team at nakita nyo yan sa una nilang laro kung saan tinambakan nila ang Guam. Pero para sa akin mga chong, may chance na tayo na talunin ang New Zealand at Australia. Ngayong unti-unti nang nabubuo ni Coach Tim ang kanyang pangarap na lineup. Mas lumakas na nga yung ating frontcourt position dahil sa pagkakadagdag ni Quentin Millora Brown. Nabanggit mismo ni Coach Tim na batang-bata pa si Q M B at marami pa itong po pwedeng ma-improve sa kanyang laro. At the same time, nalalapit na rin ang pagbabalik ni Kai Sotto sa ating national team. Kaya kapag nakumpleto yung solid frontcourt ng Gilas Pilipinas, ay hindi na ako magugulat kung magagawa na nating talunin ang New Zealand at Australia. Pero hindi na natin kailangan pang dumaan sa mahirap na proseso dahil ang tanging kailangan lang ng Gilas ay talunin ng dalawang sunod ang Guam. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Na isang panalo na lang ay mag-a-advance na ang Gilas sa second round. Ano rin yung masasabi nyo sa sinabi ng head coach ng Guam na babawi at sasabayan ng physical na laro ng Gilas? I-comment mo lang dyan sa ibaba.